Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang pabango ay likas na kagamitan para sa mga kababaihan. Sa pamamagitan ng pabango, napapatingkad ang kanilang kagandahan. May mga pabangong mura at may mga pabango ring mahal. Naisip ko tuloy, paano kaya kung maligo ka sa pabango? Siguradong magiging mahalimuyak ka. Ganito ang pangyayaring ating matatagpuan sa ikalabing dalawang kabanata ng Juan, una hanggang dalawamput apat na talata. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dan Abango, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang ating paglalakbay sa oras na ito ay makikita natin na binabalak nila sa Jerusalem ang pagdakip kay Jesus. Subalit sa Betanya, isang handaan ang inihanda para sa kanya ng kanyang mga kaibigan. Sa kabila ng panganib na nakaabang kay Jesus, isang salo-salo ang ginawa ng mga nagmamahal sa kanya. Ito ang ating pag-aaralan sa Juan labindalawa, isa hanggang dalawamput apat. Basahin po natin ang unang tatlong talata. Anim na araw bago magpaskwa, si Jesus ay dumating sa Betanya, sa bayan ni Lazaro na kanyang muling binuhay. Ipinaghanda siya roon ng hapunan. Naglingkod si Marta at si Lazaro ay isa sa mga kasalo ni Jesus. Kumuha si Maria ng mamahaling pabango, isang libra ng dalisay na nardo, at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan ng kanyang buhok at humalimuyak sa buong bahay ang pabango. Sangayon sa mga talata na ating binasa, kasama sa handaang iyon si Lazaro, ang taong binuhay ni Jesus. Sinabi ni Jesus sa Kabanatang labing isa, talatang dalawampu at lima ang ganito, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang nananalig sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Naranasan ni Lazarus ang muling pagkabuhay. Muli siyang binuhay mula sa kamatayan. Sa espiritual na kalagayan, pwede rin nating maranasan ito, sapagkat patay ang katulad ng taong nabubuhay sa kasalanan.
Marahil, hindi lubos na naunawaan ni Adan at Eva ang ganitong kalagayan pagkatapos nilang labagin ang utos ng Diyos. Marahil kung mayroon pa silang panahon na nakapag-isip bago nila napansin na sila ay walang saplot sa katawan, masasabi nila na totoo ang sinabi ng ahas na sila ay hindi mamamatay. Bagamat ang kabilang panig lamang ng katotohanan ang sinabi ng ahas, hindi nga sila agad namatay noong oras na iyon, pagkatapos nilang kainin ang prutas na ipinagbawal ng Diyos. Subalit isang katotohanan ang malinaw na nangyari ng sandaling iyon. Sila ay namatay sa espiritual na kalagayan. Nasira ang espiritual nilang relasyon sa Diyos. Maraming tao ang ipinagwawalang bahala ang katotohanan ito. Mas kinatatakutan nila ang kamatayan ng kanilang pisikal na katawan kaysa espiritual na buhay. Isang kabataang lalaki na may gulang na labing tatlo noon ang nakakilala sa Panginoon. Mainit na mainit noon ang kanyang pananalig sa Diyos. Bagamat mapanganib ang lumabas kung gabi dahil sila ay nakatira sa isang liblib na lugar, hindi niya pinapalampas ang bawat gawain sa kanilang iglesia. Isang gabi, naghahanda siya upang magtungo sa kapilya. Sinabi sa kanya ng kanyang nanay na huwag nang lumabas sapagkat mapanganib. Mahinahon namang sumagot ang kabataang iyon na huwag nating katatakutan ang mga pumapatay ng katawang lupa, bagkus dapat nating katakutan ang pumapatay ng kaluluwa. Sa tinuran ng kabataang iyon, napagsabihan tuloy siya ng kanyang nanay na matigas ang kanyang ulo. Bagamat kailangan nga naman nating ingatan ang ating sarili, isang katotohanan ang makikita natin sa kwento. Nakita ng kabataang iyon ang kahalagahan ng buhay na espiritual. Kaya sinabi ni Jesus sa Kabanatang labing isa, talatang dalawampu at anim na sinumang nabubuhay at nananalig sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Napakagandang pangyayari ang makikita sa unang tatlong talata ng Juan, Kabanata labing dalawa. Naroon si Lazarus na binuhay ni Jesus at siya ay kasalo sa hapag. Naroon din si Maria na nakaupo malapit sa paanan ni Jesus. Nakikinig sa mga pagtuturo ng Panginoon at lumalago ang kanyang kaalaman sa Diyos. Si Marta naman ay abala na naghahanda ng pagkain. Ito ang kaloob ng Diyos sa kanya at ito ay kanyang ginagawa. Kapahayagan ito ng tatlong bagay na napakahalaga sa iglesia. Una ay ang bagong buhay kay Kristo. Pangalawa ay pagsamba at pagpupuri. At ang pangatlo ay paglilingkod. Ang tahanang ito sa Betania ay dapat maging larawan ng ating mga iglesia ngayon.
Ito ang mga pangyayari sa isang tahanan na kung saan si Kristo ang kanilang Panginoon. Sa kasaysayan ng Iglesia, makikita natin na ito ay nagumpisa sa tahanan at maaaring magwakas din ito sa mga tahanan. Marami sa mga simbahan ngayon ang lumalayo sa mga turo ng Diyos. Hindi na sila nagsisilbing lugar ng pagpapala at magandang pagsasamahan. Kaya't maaari na ang mga gawain sa simbahan ay babalik sa mga tahanan kung saan matatagpuan ang tunay na relasyon kay Kristo. Mapapansin din ang pagsamba at pagpapahalaga sa Panginoong Hesus sa tahanang iyon sa Betanya sa pamamagitan ni Maria. Binuhusan niya ng mamahaling pabango ang paa ni Jesus. Akala ng ilan, ito ang kwento ng masamang babae na naghugas ng paa ni Jesus. Subalit magkaiba ang kwentong ito. Ang tanging pagkakapareho ng dalawang pangyayari ay ang paggamit nila ng buhok na siyang pinamuna sa paa ni Jesus. Sa ginawa ni Maria ay napuno ng halimuyak ng pabango ang buong bahay. Sa talatang apat hanggang anim ay mababasa natin kung ano ang naging reaksyon ng isa sa mga alagad ni Jesus sa ginawa ni Maria. Ganito ang sinasabi. Si Judas Iscariote, ang alagad na magkakanulo kay Jesus, ay nagsabi, "Bakit hindi ipinagbili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan? Maaaring umabot sa tatlong daang denaryo ang halaga niyan." Hindi dahil na siya ay may malasakit sa mga dukha, kaya niya sinabi iyon, kundi dahil sa siya ay magnanakaw. Siya ang nag-iingat ng kanilang salapi at kinukupit niya ito. Ipinakita ni Judas ang kanyang tunay na pagkatao. Siya ang ingat yaman ng grupo, subalit wala siyang malasakit sa mga mahihirap. Tanging ang kanyang sarili ang kanyang pinapahalagahan. Isa siyang magnanakaw. Inuumit niya ang pera sa pamamagitan ng pandaraya. Nais niya na ang pera ni Maria ay maibigay sa mga mahihirap upang sa ganoon ay makuha niya ang ilang bahagi nito. Ang isa sa pinakamahirap na pagsubok sa mga mananampalataya ngayon ay ang tungkol sa pera. Maging sa mga iglesia, sa pera napapatunayan ang kanilang tunay na kalagayang espiritual. Kung paano nila pinamamahalaan ang pera ng Diyos. Sa unang Timoteo anim, siyam at sampu, ang mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso at sa isang bitag, at maraming masasamang hangaring nagtutulak sa kapahamakan at pagkawasak, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasalanan. Dahil sa kasakiman sa salapi, ang iba ay tumalikod sa pananampalataya at nasadlak sa maraming kasawian at paghihirap ng kalooban.
Hindi naman natin nilalahat, subalit mayroong ilan na hindi maayos ang pamamahala sa pera. Masakit mang isipin, subalit nangyayari din ito sa loob ng mga iglesia, tulad na lamang ng karanasan ng aking kaibigang pastor. Nang madestino siya sa isang iglesia, isa sa pinakamalaking problema na kanyang nadatnan ay ang pamamahala ng salapi ng iglesia. Hindi maayos ang kanilang pagtatala ng mga kaloob. Hindi alam ng buong iglesia kung magkano ang nalilikom at hindi nila alam kung magkano pa ang natitira. Ilang tao lamang ang nakakaalam ng mga pangyayari. Ang suliraning ito ay kanilang tinalakay sa isang pagpupulong ng mga may katungkulan sa iglesia. Ilang tao lamang ang nagsalita at ang iba ay nananatiling tahimik. Nais ng mga nagsalitang iyon na maayos ang pananalapi ng iglesia. Matagal na panahon na palang nais nilang ayusin ito, subalit sila ay walang tapang na isagawa ito sapagkat maraming tao ang masasaktan. Subalit sinabi ng aking kaibigan na ito ay gawain para sa Panginoon, kaya dapat lamang na isagawa ang lahat ng bagay sa loob ng iglesia na naaayon sa panuntunan ng Diyos. Nang maayos ang pamamahala ng pananalapi sa kanilang iglesia, dumami ang kanilang lingguhang kaloob. Nawala na rin ang pagdududa ng ilan sa kanilang ingat yaman. Kung minsan, dala na marahil ng pagiging kulturang Pilipino, nahihiya tayo na ayusin ang mga bagay na dapat ayusin. Malimit nating nasasabi sa ating isipan na nakakahiya. Marahil, kaibigan, kumpare o kumare natin ang gumagawa at dahil ayaw natin siyang masaktan o mapahiya, pinababayaan na lamang natin ang isang problema. Subalit dapat nating tandaan na sa harapan ng Diyos, ang lahat ay dapat lamang na pamahalaan sa maayos na paraan. Napakamahal ng pabangong nardo para kay Maria ng panahong iyon. Dahil sa kamahalan, si Maria ay hindi na nababagay sa kanya ang pabangong iyon, kaya't ang kanyang ginawa ay ibinuhos niya ang lahat ng pabango sa mga paa ni Jesus. Isang napakagandang aral ang makikita sa pangyayaring ito. Kaibigan, kung bukas ang ating puso sa mga pangaral ng ating Panginoong Hesus, matutunan natin siyang mahalin at ipagkaloob ang pinakamahalaga sa ating buhay. Tulad ni Maria, hindi tayo manghihinayang na ibuhos ang lahat para kay Jesus. Makakapagbigay tayo ng mas higit pa sa pangkaraniwan nating ibinibigay para sa gawain. Ang pagbibigay sa iglesia ang isa sa pinakamaselang paksa sa mga mananampalataya ngayon. Kung minsan, nagbibigay ang mga mananampalataya sapagkat umaasa sila ng ibayong pagpapala na ibibigay ng Diyos sa kanila.
Ito daw ay marapat lamang sapagkat bunga ito ng kanilang pagiging bukas palad na pagkakaloob. Ang pangako ng Diyos ay siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Subalit napakalaking pagkakamali para sa isang mananampalataya na magbibigay siya sa gawain sa iglesia sapagkat umaasa siya ng pagpapalang manggagaling sa Diyos kapalit ng kanyang ibinigay. Marahil ay dapat tayong matuto kay Maria na ang pagbibigay sa gawain ng Diyos ay hindi dahil sa umaasa ng kapalit. Ang pagbibigay ay bunga ng ating pag-ibig kay Jesus. Iningatan ni Maria ang pabangong nardo sa sisidlang alabastro. Sinasabi ng marami na ito ay galing pa sa India, kung saan ang halaman na ito ay tumutubo at matatagpuan lamang sa Himalayas at ito ay napakamahal. Dapat nating malaman na kaya pinagsikapan itong bilhin ni Maria ay upang magamit ito sa kanyang kamatayan. Subalit ito ay binuhos niya sa mga paa ni Jesus at pinuno ng halimuyak ang buong sambahayan. Basahin natin ang katugunan ni Jesus sa naging reaksyon ni Judas. Mababasa ito sa talatang pito at walo. Ganito po ang sinasabi. Sumagot si Jesus, "Ano't siya'y ginugulo ninyo? Pabayaan ninyong ilaan niya ito para sa paglilibing sa akin. Habang panahoy kasama ninyo ang mga dukha, ngunit ako'y hindi ninyo kasama sa habang panahon." Binigyang linaw ng Panginoong Hesus sa mga talatang nabasa na ginawa ito ni Maria upang ipaalam ang nalalapit na kamatayan ni Jesus. Mamamatay siya para sa kasalanan ng buong sanlibutan, at ang pabangong iyon ay kanyang ibinuhos kay Jesus bago pa man dumating ang kanyang kamatayan. Sa aklat ni Mateo na itala ang sinabi ni Jesus na saan mang dako maipapangaral ang magandang balita, ang ginawa ni Maria ay maipapangaral din. Maging sa ating kapanahunan ngayon, ang kahanga-hanga at mabagong halimuyak ng pabangong iyon ay patuloy na nalalasap ng sangkatauhan. Ito ay dahil sa kaligtasang ibinibigay niya sa mga mananampalataya dahil sa kanyang pagkamatay sa krus. Napakalaking pagkakaiba ng kaganapang ito sa ginawa ni Judas. Kapahayagan ito ng liwanag at dilim. Si Maria ang liwanag at si Judas naman ang dilim. Ang nasa isipan ni Judas ay ang paglilingkod sa mga mahihirap at makasariling paghahangad. Subalit sinabi ni Jesus na habang panahon ay kasama ninyo ang mga dukha, ngunit ako'y hindi ninyo kasama habang panahon. Kapahayagan ito ng isang katotohanan na ang pakikinig ng kanyang salita ay hindi dapat mapalitan ng paglilingkod sa mga nangangailangan. Huwag nating palitan ng mga gawain ang personal na pag-aaral ng kanyang salita.
Isa ito sa malimit na nakakaligtaan ng mga mananampalataya ngayon. Dahil sa labis na pagiging abala sa ministeryo, nakakaligtaan na nilang basahin ang kanilang Biblia. Kung minsan, marahil ay nakakaligtaan na rin nilang manalangin. Marahil, wala na silang panahon upang gawin ito dahil sila ay masyadong abala sa paglilingkod sa tao. Subalit dapat tayong matuto sa karanasan ni Maria. Kailangan nating maglaan ng panahon sa Panginoong Hesus sa pagbabasa ng kanyang mga salita at pananalangin. Sa pangyayari sa Betania ay may mga tao namang nais na makita si Jesus. Basahin po natin ang mga talatang siyam hanggang labing isa. Ganito po ang sinasabi. Nabalitaan ng maraming Hudyo na si Jesus ay nasa Betania, kaya't pumaroon sila, hindi lamang dahil sa kanya, kundi para makita si Lazaro na kanyang muling binuhay. Kaya't binalak ng mga punong saserdote na ipapatay rin si Lazaro, sapagkat dahil sa kanya'y maraming Hudyo ang humiwalay na sa kanila at nanalig kay Jesus. Mabilis na kumalat ang balita noong panahong iyon na binuhay ni Jesus si Lazaro. Dahil sa kamanghamanghang pangyayari, pilit na hinahanap ng mga tao si Jesus. Subalit nais kong isipin na ang nais makita ng mga tao noon ay si Lazaro at hindi mismo ang Panginoong Jesus. Bagamat binanggit ng mga talata na isa si Jesus na nais nilang makita, nabalitaan ng mga tao na binuhay nga ni Jesus si Lazarus. Marahil, pinatunayan na ito ng mga nakakita ng pangyayari. Dahil dito ay marami ang naniwala kay Jesus. Subalit mapapansin natin na ang pananampalataya ng mga taong ito ay nakabatay sa mga pangyayari. Ang ganitong paniniwala ay karanasan ng maraming bata. Marami na akong nakitang bata na nasanay sa paghingi ng pera. Kapag nais nilang bumili ng pagkain sa tindahan, hihingi sila ng pera sa kanilang mga magulang. Subalit, hindi sa lahat ng panahon ay may madudukot. Dumarating ang panahon na kapag ang anak ay hihingi ng pera, sa akala niya ay palaging mayroon, kapag sinabi ng magulang na wala siyang pera, hindi agad naniniwala ang anak. Magpupumilit ang bata at patuloy na kukulitin ang magulang. Dahil talaga nga namang wala, magpapaliwanag ang mapagmahal na magulang sa mahinahon na paraan. Sa pagkakataong ito ay maniniwala ang anak, subalit kailangan pa rin niyang mapatunayan. Siya mismo ang dudukot sa bulsa ng kanyang ama o ina. Dahil dito, saka pa lamang siya lubusang maniniwala. Ganito ang pananampalataya ng mga taong lumapit kay Jesus. Nais nilang makita ang patotoo na si Lazaro nga ay kanyang binuhay. Ang mga tao na may ganitong pananampalataya kailanman ay hindi pagpapalain.
Ito ang pananampalataya na nakabatay lamang sa nakikita. Sa Hebreo labing isa, isa at anim, ganito po ang sinasabi, Ngayon, ang pananampalataya ay ang kapanatagan ng mga bagay na hinihintay at katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Kung walang pananampalataya, hindi tayo kalulugdan ng Diyos, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Kanya ay dapat maniwalang may Diyos na nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya ng buong puso. Patuloy ang pagdaksa ng tao upang makita si Jesus. Marahil pilit nilang inaalam kung ano ang mga pang-araw-araw niyang gawain. Basahin natin ang talatang labing dalawa ng Juan. Kinabukasan, nabalitaan ng makapal na taong dumalo sa pista na patungo sa Jerusalem si Jesus. Ako ay naniniwala na marami sa mga tao noon ang nais na makita si Jesus, hindi dahil mayroon silang pananampalataya. Ang pangyayari sa talatang ito ay bago ang pista ng Paskwa at napakaraming tao ang nais na makita si Jesus at may iba't ibang layunin. Basahin po natin ang kakaibang pangyayari sa talatang labing tatlo hanggang labing lima. Mababasa natin sa mga talatang ito ang pangyayari na noon lamang ginawa ni Jesus. Ganito po ang sinasabi. Kumuha sila ng mga palapa ng palma at lumabas ng lungsod upang siya'y salubungin. At ganito ang kanilang sigaw, Hosana! Purihin ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Purihin ang hari ng Israel. Nakita ni Jesus ang isang batang asno at sinakyan ito gaya ng nasusulat. Huwag kang matakot, lungsod ng Sion. Masdan mo, dumarating ang iyong hari, nakasakay sa bisirong asno. Ang pangyayaring ito ay lantarang pagpapahayag ni Jesus sa mga tao na siya ay hari. Subalit tulad ng inaasahan, hindi nagustuhan ng mga nasa katungkulan ang mga pangyayari. Hindi tulad ng dati, hindi na siya nakikihalubilo sa mga tao upang magturo. Ang pangyayaring iyon ay lumipas na. Ang kanya ngayong ginagawa ay pagtupad sa mga hula ng mga propeta. Inialay niya ang kanyang sarili para sa kaligtasan ng sangkatauhan.
Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay, kami po ay muling nagpapasalamat at nagpupuri sa mga pagpapala muli na aming nasumpungan sa aming pag-aaral ng iyong banal na aklat. Muli ito po ay nagpatibay ng aming pananampalataya sa iyo. Patuloy mo po kaming gamitin sa iyong ubasan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.